Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga. Halika, kunin mo na ang mga masuswerteng three digit lucky numbers. Ito po ay combo lucky numbers ang ibibigay po namin sa inyo. At sana po sa iyong kamay, manalo ka ngayong umaga. Ito na po ang three digit lucky numbers: Taiwan one eight eight, Thailand nine six nine, Malaysia three one three, Dubai six zero seven, Hong Kong two five six, Singapore five one eight, China three zero nine, Texas two two five, Israel six one six, Las Vegas three eight zero, Alaska two nine five, Saudi one nine seven, Japan zero three three, Italy five zero five, Germany two three three, Korea six three seven, Mexico nine nine eight, Canada three one two, Greece five four five, Australia seven zero two, New Zealand six one seven, India two eight three, Philippines seven five seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers na three digit. Abay, takbo na sa suki niyong outlet at kahit ako mamaya, lalaban po ako para sa ganon. Siyempre, malay mo naman pala rin ako at may balato ka. Okay mga kalaki, good luck!